Maligayang pagdating dito sa channel ni Bookchoy TV. Sana ay magustuhan nyo ang aking video.
Kwentuhan lang. Hello guys! Welcome back sa channel ko, Bookchoy TV. Magandang gabi sa inyo lahat! Ayan, nandito kami ni Chuchay. Magkukwentuhan lang kasi wala pa kami ginagawa kasi kakakain lang namin. Kailangan na magpahinga muna bago matulog. Kaya magkukwentuhan lang kami ni Chuchay. So ayun guys, for today's video, kwentuhan to the max to. Ayan, hindi kami pumasok. Ayan, kukwentuhan natin na, ayan, kumusta ka naman sa trabaho mo?
Kwentuhan.
Yan. Ikaw ba ay masaya sa iyong trabaho?
Yes.
Ay, yes daw. Siyempre ako din masaya. Kaya lang di kami pumasok ngayon kasi nga pareho kaming not feeling well, di ba? Tumatahol. <laughs> Ako din. Kaya lang ngayong gabi ay isang araw na nagpahinga kami. Pero napakalakas, napakaganda sa pakiramdam yung magpapahinga ka talaga. Na sa isang linggo na may rest kasi. Kaya lang, hindi pa namin rest day dahil sa bukas pa rest day ko siya sa Huwebes or Wednesday.
Aba, matindi!
Eh, nakapagpahinga kami ng mas maaga. Kasi nga, medyo masama yung pakiramdam namin. Pero ngayon, magkukwentuhan lang kami. Ayan. Si Chuchay is nagtatrabaho sa parlor. Yan, sa bandang Canlubang, ako Santa Rosa. So, malayo yung gap namin ng ano, sa pwes ng lugar namin kung saan kami tatrabaho. Kaya si Chuchay, medyo gabi na umuwi ako. Mas maaga dahil wala akong overtime. Si Chuchay, mga alas 9, mga alas siya ng alas 9 ng umaga, uwi din siya mga 8 pasado na. Ako, mga 7 yung pasok ko. Uwi ko mga 4 pag overtime namin, 6 o'clock. Ayan guys, ang partner ko is nasa, medyo matagal na kami magkasama. 18 years old pa siya lang. 18 years old pa lang yan kasama ko na. Kaya napakatagal na ng aming samahan. Hindi lang pampamilya, <laughs> pang sports pa sa tagal. Yan. Medyo inuugat-ugat na nga rin lang. Kaya, siyempre, maganda yung samahan namin kaya ganun katagal. Hindi naman kasi,
Anong sikreto daw? Bakit daw?
ano daw sekreto ba?
Bakit daw nagtatagal ng ganun katagal?
Ba't nga ba nagtatagal? Dahil ang bait ko naman. Eh, di ba? Di ba guys, ang mabait ako.
Talaga ba?
Ah!
<laughs> Huwag kang ganon. Sa harap ka sa ng camera. Ayun guys. Pero gusto ko maglaro kami. Kaso ayaw niya. Gusto ko maglaro kami. Kaso ayaw niya maglaro eh. Ayaw niya kami <laughs> magkwentuhan na lang daw kami guys. <laughs> Etong bahay namin, napundar namin to. Yan, sa maliit na pera na pag-ipunan. So, gano'n naman talaga, syempre, nagsisimula ka lang, grabe yung pinagsimula namin bago kami magkaroon ng kahit ganitong kaliit. Pero at least sa amin na. Ayun siya.
Yes.
Ayun siya. Eh, ano masasabi mo? Para sa akin. <laughs> Wag niyo pakinggan yan. <laughs> Kasi mga baka matanong lang ako. Mahirap sumagot. Okay, ikaw naman. Ano sasabihin mo? Ay, nahihiya ako magtatanong.
Sige, tanong mo ako.
<laughs> Bakit ba? Bakit me? <laughs> Siya single. Wala po siyang boyfriend, wala siyang anak. Single po siya. Ako ay yung may... Oh, stop na lang. <laughs> Ayun, single po siya. Wala siyang naging boyfriend, as in, wala. Wala, wala. Kaya bakit ba me? <laughs> Ayun, natural lang naman yun. Siyempre. Pero gusto kong ano, siyempre, kwento-kwentuhan lang kami dalawa ni Chuchay. Dahil, ayan, oh, diba nakita niyo naman tumatahol. Eh, na gusto ko maglaro kami, wala kaming ano, wala kaming mapaglaruan. Kaya gusto ko nga
Anong regalo mo sa akin?
regalo, regalo. Ang regalo naman is hindi naman nasasabi naman pag regalo.
Alam niyo ba guys, alam niyo po ba, mag 25 years na kami ngayong November 12.
My God, I hate
Ang tagal na, di ba? Ang tagal na guys, medyo uugatin na nga ako tsaka magkakaroon na ako ng puno. Pero dahil sa regalo ko sa'yo, secret!
Ano regalo mo sa akin?
Secret!
Baka namin.
<laughs>
<laughs>
Wala akong regalo dyan. <laughs> Wala regalo. <laughs> Hayaan mo na. Mahalaga. Mahalaga. Ang mahalaga ay mahalaga. <laughs> Walang regalo, guys.
Pero ito, dyan na kami katagal na
Kahit walang regalo, hindi naman pinag-uusapan kung may regalo ako. Walang mahalaga yung magkasundo kayo. Diba? So, dali na. Ganyan. Gusto ko maglaro tayo eh. Ang gusto ko paglaruan natin yung, wala naman, marami nang kakaiba eh.
Gusto ko muna magpakilala sa inyo. Gusto ko naming makilala nyo kami bago. Dahil sa matagal ng, ayan, dahil napasok ko ang YouTube na to, itong channel kong to na i-upload ko, nakapag-upload, gusto ko makilala nyo kung sino mga kakasama ko sa pag-upload. Ngayon kasi siya na yung magsasama sa akin para mag-upload kami, magbi-video. Si Chuchay, pinakikilala ko sa inyo. Medyo matagal na nga lang din yung aming pag-uwi. Ganito, kasi ganito yung oras ng pag kaming dalawa magkasama. Yung parang nakaka-relax ka kasi pag yung walang, kung hindi pa kami nagkaroon ng time sinipon, inubo yan, hindi kami magkakaroon ng time ng mas matagal na oras. Kasi pag darating kami dito sa oras ng ano namin, wala, tutulog, kakain lang. Yun lang. Eh, sa tagal ba naman naging kasama mo ko, eh ano naman na benefits mo sa akin? <laughs> Wala. <laughs> Ano naman ang naging, ako ba? Bakit nga ba?
Ewan ko, hindi ko rin alam.
Hindi siya nag-ano, boyfriend ng iba eh. Wala siya naging boyfriend. Wala. 18 years old, nagkakilala kami. Eh, siyempre, dun sa trabaho namin, pag sa trabaho kasi noon, mga siyempre, bata ka pa, marami ka pang nakikilala. Ano kasi siya, ako mananahi siya, yung presser nung time na yun. Eh, palibasa, ewan ko, hindi ko rin alam kasi marami akong naging kaibigan. Talaga ba? <laughs> Talaga ba? Marami akong kaibigan.
Hindi, ang totoo niya.
Di, wag kang ano, <laughs> na marami kang naging kaibigan dun. Eh, tahimik. Eh, tapos, oh.
Ang totoo niya.
<laughs> Wag ganon. <laughs> Tapos, ano, kasi nagkakilala kami. Pero matagal kami hindi nagkita noon. Yung, siguro, gumagawa lang ng sulat, pinadadala ko, hindi ko alam, baka sa Trascal lang na <laughs> nakakarating. Nagkita ulit kami, siguro buwan bago kami ulit nagkita. Tapos isang araw, yun, nagkasama na kami. Parang dire-diretso na rin, guys. Kasi ako, nananahi ako nung time niya, yun nga, siya nga yung, siya, Carnipil.
Saan tayo kakilala?
Sa Carnipil. Ayun, sa Carnipil kami nagkakita niya, nagkakilala. Marami din siya kaibigan, pero, aray ko, teka lang. Pero hindi kami ano, hindi siya tahimik. Eh, ako naman kasi, bali, marami, magulo ako, makulit ako eh. Kaya ganun. Tas, hanggang sa, yun, ano na ako na magbo-board na lang kami, sumama naman. Sumama.
Di talaga yun yung sinasabi niya.
Sumama. Ay, di, sumama na siya hanggang sa yun.
Pinasama lang ako niya magpagupit.
Tapos, alam niyo ba, hindi na ako pinauwi.
<laughs> <laughs> Tumawa siya, eh.
Yun talaga ang totoo nun.
Eh, di tapos yun na ano, tapos yun nagkasabay saan?
Nagkasabay lang kami. Sa shuttle.
Sa shuttle.
Tapos sabi niya, samahan ko daw siya magpagupit.
Ano? <laughs> Ah, tapos?
Tapos hindi niya ako pinauwi.
<laughs> Hindi siya sila. <laughs>
Yun talaga ang totoo nun.
<coughs> Ta's yun marami namang kuwento na hanggang sa nagkasundo kami siyempre pagsimula pa lang medyo may gulo, may mga something na hindi mo gano'n naman siguro 'pag sa simula talagang maghahanap ka kung anong meron siya, kung anong meron sa'kin, paghahanapan mo. Pero dahil sa ahead ako sa kanya ng 9 years ba, 10 years. Mas nag-a-adjust yung mga parang ako nag-adjust, parang ako yung ina-adjust. <laughs> Hindi kasi siyempre iba yung kasi yung iba, nagkakagalit, pero kami nagkakagalit din naman pero hindi naman gano'n ka ano, kasi ayoko ng matutulog ka na mag-aaway kayo, ayoko ng gano'n kasi hindi ka makakatulog, eh. Hindi kayo makakatulog kapag hindi kayo okey, hindi ka makakatulog kaya, nagmamagdamag ng walang tulog kinabukasan wala, groggy sa puyat kaya ang nangyayari, wala, nagiging okey na rin naman. Pero hindi kami yung away na ibang away na parang kasi ayoko na hindi naman kasi siya pinayagan dati nung simula namin. Medyo against sila sa'min, sa'kin kaya sa kanila matagal kami bago makauwi. Kaya matagal kami nagsama rito, eh, siya naman naging kampante sa'kin kaya ayun, eh, siyempre inalagaan ko din naman siya, nakita naman nila ng pamilya na inalagaan ko talaga siya. Hindi ko siya pinabayaan kahit ako'y ganito lang. Kasi kung ako'y maraming bisyo, maraming wala akong gano'n. Walang mga gala, walang mga gano'n. Ayoko ng gano'n kasi. Kaya yun, tumagal kami siguro dahil hindi naman ako, magala, yung gumagala, magtatambay diyan sa labas, hindi ako gano'n. Eh, siya rin hindi siya gano'n kaya parang nagkasundo kami, 'di ba? Mas maganda yun. Katulad niyan napupunta ako na nagyu-YouTube na ako ganito, ganyan. Eh, marami naman kaming pinagdaanan na hindi lang gano'n ka ano, para din kaming sumuot sa butas ng karayom bago kami nagkaroon na kahit konting, kahit maliit lang na matutulugan na ganito, na pinangarap namin na magkaroon kami ng Ng munting bahay na gawa namin. Dahil dati ang pangarap ko lang namin is magkaroon lang kami ng isang kubo, kahit na yero lang ang dingding, isang yero lang ang aming bubong, dingding ay pawid or mga plastic or mga kung ano lang. Basta kami may matitirahan. Pero thanks God kasi hindi kami pinabayaan at kami nagkaroon ng sarili kahit papaano. So yun guys, kaya napaka iba yung pinagsimula namin kahit di pa kami <laughs> mayaman, pero mas meron kang may peace of mind ka <coughs> na excuse <coughs> na may matitirahan ka, may masasabi ka matutulugan. Hindi katulad ng iba na nasa iba na siyempre, pag nagsimula at hindi naging okay sa nila, no, nagkakawalaan kasi hindi nila natapos, hindi nila napaglampasan, hindi nila anuhan nila yung samahan nila. Kami kasi napagtagumpayan namin yung samahan namin, maliit man na malaki man bagay, meron at wala, hindi kami mag-iiwanan sa isa't isa. Kaya tumagal kami ng 25 years. Kaya guys, yun, sinishare lang namin yung kung ano na experience namin. Alam mo, first time namin na tumira dito, walang bubong lang. Ang dingding lang namin sawali. Kung matubig sa baba, ay sako.
Sako.
Ang umuulan sa labas, bumabagyo sa labas,
Umuulan din sa loob.
bumabaha rin dito, umuulan din. Kaya bago kami matulog, pinapatigil namin yung ulan para bumaba, lumabas yung tubig.
Di, tayo lang nagtayo ng bahay niya.
<coughs> Kami lang nagpundasyon nito na gumawa ng pagtayo ng sariling poste, ng ganyan, nagbutas, nag-CR. Gumawa kami ng CR, lahat ng experience namin dito sa bahay na to. Alam niyo yung bang semento dyan sa kalsada na mga tambak, yung mga semento, kinukuha namin yung isa-isa, binubuhat namin, pinapasok namin dito. Pinagdidikit-dikit namin para magkaroon kami ng higa na hindi mabasa yung likod namin. Kasi <coughs> hindi pa namin nalalagyan ng mga ganun semento na may basag-basag na semento para pag yun ay bumaba ang tubig, hintay namin, ang sahig namin sawali. Yung tubig, lumalabas yung putik, lumalabas sa banig. Banig, ayan, ayan, excuse po. Ayan, lumalabas sa, tawag dito, sa banig, bumabakat sa balat mo yung butas. <laughs> Ayan, kaya hindi ganun Kaya hindi ganun kahirap ang pinagdaanan namin. Para kaming sumuot sa butas ng karayom. Pero napagtagumpayan namin lahat yun, guys.
Naglalabandera ka pa.
Labandera pa ako na. Nagtrabaho company, nawalan kami ng pasok. Pag Sabado Linggo, naglalabandera ako. Para lang may pagkain kami. Yun guys, sobrang pinagdaanan namin yun guys. Kaya proud kami na nag 25 years kami na napagtagumpayan namin na nagkaroon kami ng ganitong buhay. Kahit hindi kami mayaman na okay lang. Wala, basta walang sakit. <laughs> Pero parang inuubo yung kasama ko. Yun guys. Ayan guys, sana po na-share lang namin yung aming na-experience sa buhay ng sa loob ng 25 years kung gaano kami naging matatag.
Tapos abangan niyo yung kasunod namin vlog.
Kasi abangan nyo ang sunod namin vlog kasi kasama ko na siya sa pag-vlog kasi mahiyain siya. Ayun guys. Ayan. Bigyan mo naman sila ng ano,
Question and answer na lang susunod.
question and answer.
Kasi wala pa akong boses.
Wala pa siyang boses kasi ko-question and answer. Nakatakot yun, question and answer. Hindi ko alam kung paano i-answer kasi madaming ano, maraming, siyempre, hindi ko alam itatanong. Yung question and answer na yun, ano? Ano?
Hindi, anong masasabi mo dun sa mga katulad natin?
Yun masasabi. Eh, kasi marami naman na ganito na, kaya guys, hindi ko na masasabi yun. Kayo naman humusga sa amin. Hindi, pareho kami ngungu. So, the next video namin guys, question and answer about sa question. Ako tatanong.
Paano kami nagtagal?
Kami nagtagal. Yan. Abangan nyo guys kung paano kami nagtagal. At yun ang paghahandaan ko rin. Baka hindi ko alam kung paano magiging. Anong question na yun? Paghandaan mo yun ha. Aabangan nila. So, yun guys.
Yeah.
Sana panoorin niyo po ang part 2. May part 3, may part 4, part 4 pa akong part 1 po ng 25 years naming samahan.
Part 1 pa lang to.
Yan, sinare lang namin si guys. Bookchoy TV, don't forget to watch. Ayan, like and share, comment kung magustuhan niyo po ang mga vlog namin. Kasi sisimula pa lang namin ang sa aming dalawa kung ano yung mga iba vlog ko. Kasi siya kasama ko rin sa pag-vlog.
Hindi kasi, ay, dati kasi ayaw natin, di ba?
Ayaw niya sumama sa akin, nahihiya. Pero ngayon, isasama ko na siya kasi mahiyain siya eh. Mahiyain siya, ako makapalampes. Yun guys, hanggang dito na muna ang vlog namin for today. Yan, good night sa inyo everyone. Don't forget to watch, like, and share. And paki-click na rin ang bell kung nagustuhan niyo po ang vlog namin for coming mga susunod na vlog namin. No? Kasama ko si Chuchay na mahiyain. So yun guys, bye-bye. Thank you for watching. Magbabay ka na.
Bye!
Good night.
Abangan nyo yung part
Thank you for watching. Babush.
Maraming salamat sa iyong panonood, i-like at share, palaging mag-comment, padikit padsikit.